Yes po, Your Honor.
Oh, on top of your head, sino sa tingin mo ang mga maaring nagpasok ng mga kontrabando? Yung sa tingin mo lang, ng mga nandyan sa ganyang klaseng negosyo. Not necessarily drugs, ha?
Alam niyo po,
Maaring nagpapalusot ng ibang goods. Ganon.
Your Honor, wala po tayong kasiguruduhan na kasi po yung drugs kahit saan naman pwede ilagay eh. Kahit dito sa microphone na to pwede nila ilagay. So, para sa akin, mas importante yung protection ng mga nagpapacilitate. Kasi nakabase lang sila doon sa dokumento eh.
Yan.
So lahat ba ng itong mga gamit na to sisirain para malaman kung may drugs? Unfair naman. Para sa akin, kung talagang seryoso para sa illegal na droga.
Pero sa iyong practice, hindi ka ba nagtaka na nung nagbigay ka ng 5 million, eh, bumilis na yung